Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.
Check na check na araw mga health checkers sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga nakikinig at nanonood sa iba't ibang panig ng mundo sa DZRH Radio, Digital TV at social media platforms. Ako po si Teacher Eli, Eli Campos Banayat. Samahan niyo po kami dito sa programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto, ang Health Check Plus. Buwan ng mga kababaihan ang Marso, mga health checkers. Kaya't mga issue at concerns ng mga kababaihan, kalusugan ng kababaihan ang ating bibigyang pansin sa buwang ito. Nagagalak po kami dahil pinaunlakan po tayo ng ating panauhin kahit na sobrang busy ng kanyang schedule. Mga health checkers, makakasama natin ang isang kahanga-hangang babae, batikang personalidad, matuturing na alamat at multi-awarded na artist sa TV, pelikula at teatro. Isa rin siyang napakahusay na writer, isang cultural worker at activist, current chairperson ng Concerned Artists of the Philippines at dating miyembro ng Board of Regents ng University of the Philippines. Kasalukuyang nagbabahagi pa rin ng kanyang talento sa TVUP. Ang ating guest ngayon ay walang iba kung hindi si Miss Bibeth Orteza. Magandang araw po, Miss Bibeth. Welcome po sa Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto.
Magandang araw din sa iyo, Teacher Eli. At natutuwa naman ako na ang pangalan ko Eli kasi ka-text ko ngayon-ngayon lang yung isang kapatid ko, yung second to the youngest. Eli ang pangalan, pero lalaki siya.
Katukayo po pala, Miss Bibeth. So, unang-una po, nagpapasalamat po kami, Miss Bibeth, at pumayag kayong ikwento ang inyong karanasan bilang cancer survivor. Pero bago po tayo pumunta roon, ano po ba ang normal na araw ngayon ng isang Bibeth Orteza?
Nako, I'm busy now with TVUP. I'm a member of the board of directors ng TVUP. I'm chairman of Concerned Artists of the Philippines. Tapos malapit na yung kampanyahan. So meron mga kaming mga ilang kandidatong tinutulungan ng libre ha, hindi yung kumikita kami. <laughs> Yung mga party list, mga tumatakbo sa Senado, yun yung mga tinutulungan namin. And then, Ang pinakamalaki mong kalaban, traffic, pag pupunta ka sa, kasi karamihan ng trabaho ko nasa UP. So, nasa Makati ako nakatira. So, yun ang problema, traffic. And then, every Monday naman, meron akong acupuncture sa umaga. So, yun. Yun ang typical day ko. And then, work at home. Right now, I'm working on a book for Mowelfund. And then, I'm also doing several other mga materials, mga scripts for TVUP.
Naku, napaka-busy po pala talaga ng inyong schedule, Miss Bibeth, no? So, very happy po kami to have you here in Health Check Plus. So, nabanggit po ninyo, napakarami po ninyong mga ginagawa ngayon. Ano po yung usually na nagpo-push po sa inyo para meron pa ring energy, no? Despite everything else, parang ang dami-dami nyo pa rin pong energy.
Hindi naman nawawala sa isip ko yung ano yung pinaniniwalaan ko nung araw pa. Yung sa ano't ano man, kung hindi tayo ang kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa? So, may mga dapat gawin, eh di gawin. Yun lang yun.
<laughs> Talagang yun po talaga yung ano, no, iniisip natin kung hindi tayo, sino talaga ang gagawa, no? Napakaganda po nun para ma-motivate tayo na gumalaw araw-araw, no? Relate na relate po ako dyan, Miss Bibeth. So alam niyo po, marami sa amin na idol po kayo, ang isang Bibeth Orteza. Napakarami niyo pong energy. Pero alam niyo po, Miss Bibeth, hindi marami ang may alam na sa likod ng inyong energetic personality ay ang isang life-changing experience. Can you share with our health checkers po ang inyong naging karanasan with breast cancer?
Okay. Nung 2004, medyo madali ako mapagod. So, iniisip ko baka depressed lang ako kasi ang feeling ko yung kandidato ko nun sa pagka-presidente nadaya. FPJ ako nun eh. FPJ yung kinampanya ko. FPJ yung inilibot ko. So, nag-quit din ako ng smoking. So, hindi ako naninigarilyo. Nung time na yun, parang tumaba ako dahil nalalasahan na ng taste buds ko talaga yung pagkain. Wala na yung nikotina. And then, tumaba ako.
Sabi ko, kailangan ko mag-exercise. So, nag-boxing ako. I think what happened was my body got to be relatively healthy. Meron akong mga nakitang pagbabago sa katawan ko. Pag nakahiga ako dito on my right side, tapos lilipat ako sa kaliwa, yung right breast ko, ang bagal ng kilos. Parang lahat ako nasa kaliwa na, yung right breast ko may sarili siyang isip na ang bagal-bagal niya umikot, ganyan. So, pa-check ako ng pa-check. Dun sa yung kapatid ko, meron silang ospital, Olivares General Hospital, pinupuntahan ko, wala silang makita. Makati Med, yung doktor ko doon, wala ding makita. Pero dahil nga sa naramdaman ko to after ng mga boxing-boxing ko, meron akong may isang maliit na diagnostic clinic sa Jupiter Street na pag-aari ng brother-in-law ng hipag ko. Kinulit ko ng kinulit. May nakita silang shadow of an involvement sa aking right axilla, yung sa kilikili ko. So, pumunta ako ulit sa Makati Med. Sabi ko, bakit may ganito? Ano tong shadow na to? Ang nangyari, parang meron pala akong lump, pero nag-develop dun sa may rib cage ko, sa ilalim na ilalim. Eh, medyo malaki yung kinabukasan ko eh, as they say. I'm a 30, at that time I was a 36 double E, triple E. So, hindi nakita kagad. So, nung sabi nung doktor, niya muna, inisip ko, ano kaya ito? So, ang ginawa ko na lang, nagdasal ako. Ang sinabi ko sa dasal ko, just whatever this is, O Lord, sabi ko, just please show me that I will be well. Give me signs along the way, every step along the way. So, on the day na pupunta ako sa Makati Med for my first complete check-up, nalaman ko na yung aming internist nasa States. So, iniisip ko, nasa ano na ako, South Super Highway, sa Alabang pa kami nakatira dati. Sabi ko, paano kaya ito? Habang iniisip ko kung paano, sabay dasal, tumawag yung aking producer at that time, si Kichi Benedicto. Sabi ni Kichi, "Pangga, we have a meeting," ganyan, ganyan. Sabi ko, usap kami in Ilonggo. Sabi ko, anay lang, inday, kay kagamo-gamo sang kinabuhi ko, hindi ko kabalo kung ano himuon ko diri. So I told her what was wrong. I said that there was a lump and ganyan, ganyan. Sabi niya, "I'll call you in 10 10-15 minutes. And she did. She called me. And then she said, the name of your medical manager is Dr. Miguel Forrest. Sabi niya, he is married to my niece, who's also a doctor, si Lucy Forrest. So you look for him when you get to Makati Med. So, punta na ako Makati Med. And then sabi ni Miggy, I was still praying constantly. Lord, give me a sign that all will be well. Yun ang prayer ko. And then sabi ni Miggy, I think you will like the people that I assembled for you. Your surgeon is someone who trained with Dr. Raul Forrest. And she is a friend of your mother-in-law kasi doctor din siya sa San Juan City General Hospital. Kaibigan din siya na doktor nila Erap. Kaibigan ng mother-in-law ko yun. So, kilala nila Senator Jinggoy, mga ganun. So, yun ang surgeon ko. And then he said, your oncologist is Dr. Barbara Marquez Domingo, kaklase ng asawa mo in undergrad sa Ateneo. So, di ko ba okay, may connect, mga ganyan. And then on top of everything, the examine. I just really told myself, I wasn't letting to get go of my faith in God and my sense of humor. Halimbawa, di na-examine na. Tapos na-decide na yung kailan ng operasyon, kailan ng ganito, ganyan. Bukas na yung aking mastectomy. Napagsabihan ako na kung pupunta ka sa dentista, magpapapasta ka ng ngipin, gawin mo na ngayon kasi pagka nagki-chemotherapy ka na, hindi mo na pwedeng gawin yon. Sabi ko, oh, sige. Punta ako sa ospital. Medyo manipis yung t-shirt ko. Nakikita yung dalawang nipples. Sabi ng asawa ko, I can see your two nipples. Sabi ko, today is my last day to have two nipples. I'm going to show them off. Mga ganong ano, mga ganong one. And then, nagkaroon kami ng bukas din, dentista and everything, and then bukas ng operasyon, bago ako nagpunta sa ospital, ang mother-in-law ko nagpakain sa amin sa Manila Peninsula. Yung talagang libre siya sa mga kaibigan. Tapos hinatid nila ako sa ospital. Pagdating sa hospital, everybody prayed for me. Prayed for my healing. Pagdating sa akin, ako yung last. I just found myself thanking God for everything. Nagpasalamat ako na kung ano man ito, Kakayanin ko with my faith in God, my family and friends, and my sense of humor. Okay. De, nalaman ko na nga na may cancer ako. Stage 3C. Parang kumbaga isang kindat na lang, bingo na. Na nung time na to, shuttling back and forth, di, bawa, mamaya na operasyon ko, no? Mamaya na operasyon ko. Maliligo na ako. It was my last day to take a bath with two breasts. Nagsasabon akong ganyan. And then I found myself thanking God. Iniisip ko, salamat po, Diyos ko, at hindi lang ako nagpa-sexy sa suso ko nito. Nagamit ko ito sa pagbe-breastfeed sa mga anak ko. At dahil maano ako eh, magatas ako noon, eh, usong-uso yung brown out noon. Nakakapagpadala pa ako ng breast milk na extra sa mga ibang nanay na naghahanap ng breast milk. So yun, ganun. And then I went straight na to doing chemo. And then when I was doing chemo na, around that period, kasi shortly before that, iniisip ko noon, ako pwede na akong tumigil maging aktivista kasi total naman aktivista na ako ng college. At saka sa movie industry naman, isa ako sa mga active against the fight sa censorship. O pwede na siguro. Pero nung na-diagnose ako ng cancer, that's when I realized na hindi ako pwedeng maupo na lang sa isang tabi at intayin si kamatayan na sunduin ako. Sabi ko hindi. Kasi I realized at that point, lahat naman tayo doon ang punta. Magwawakas din ang mga buhay natin. Pero, hindi ibig sabihin nun na papayag ka na lang na mag-antay hanggang mamatay ka. Parang I looked at cancer at the cancer diagnosis, para akong nakakuha ng ticket, front row, front seat, sa unang gabi ng lamay ko. Kasi, hindi ka naman kagad mamamatay sa cancer eh. May konti ka pang oras eh. May konti kang oras para humingi ng tawad sa mga pinagkasalahan. May oras ang ibang nagkasala sa'yo para humingi din ng tawad sa'yo. Sorry, Beth. Magkaintindihan kayo. May panahon ka para pag-aralan ang buhay mo. Tinapon ko ba ang buhay? Sinayang ko ba ang buhay ko? Saan pupunta pagkatapos nito? Ang dami kong mga Ang dami kong mga naisip. Ang dami kong napaglimian nung araw na yun. Kaya, nung survive ko na yung treatment ng ganyan, bumalik na ako sa pagiging <laughs> aktivista ulit, full time. Naging ano ko, hanggang ngayon, chairman nga ako ng Concerned Artists of the Philippines. Yun yung mga ano, yun yung mga pasakit na naalala ko noon yung ano, yung anak kong lalaki, nung pinag-uusapan namin yung treatment sa akin, pinag-uusapan yung chemotherapy. Sabi ng anak kong lalaki, "Mama, I think you will get well." Sabi ko, "What makes you say that?" Sabi niya, "Because the word mother is embedded in chemotherapy. It's actually chemotherapy." Ba, pwede ah. So, yun yung ano.
<laughs>
And then, after that, nakakuha ko ng second opinion sa abroad, mga ganyan. And then, ang tamang-tama, may bagong gamot na, hindi naman bago. Herceptin was already a treatment that binibigay nila sa end stage cancer ng mga babae, women with aggressive cancer. But when I was there, nung nagpapatesting ako, nag-decide na sila na ibigay yung Herceptin, mga 18 treatments in 1 year, every 21 days, sa mga babaeng may aggressive cancer. So, may kamurahan pa ng konti, hindi ko alam kung magkano, may kamurahan pa ng konti nung time na yun kasi experimental for women in our stage. So, yun ang ano, yun ang nangyari na bale, after chemotherapy, radiation na. Sa radiation, doon ako nagkamali ng treatment kasi ganito. Isang gabi, natutulog na ako, matutulog na ako. Umikot ako sa kabilang side, napasigaw ako kasi ang sakit, ang sakit, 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 sakit. Yung asawa ko tumakbo, galing dun sa kanyang work area, napatalon siya, nilukso niya yung kama. And then sabi niya, "No, it's okay, it's okay, it's not a heart attack." Kasi may napunit yung balat ko sa dibdib. May lumalabas na dugo. And then, kinonsulta ko yung isang ano, kaibigan ko may cancer din na nasa States. Sabi niya, kasi here in the US, because of our weather, when we do things like that, sabi niya ganun, radiotherapy, mga ganyan. Sila pala, naglalagay sila ng lotion, buong katawan, buong balat. Ako, ang mali ko, dun lang sa area natatamaan ng radiation.
Pala kasi the skin is an entire organ eh, di ba?
Yes. Opo.
Balot yung buong katawan mo. So, yung hindi ko nilalagyan na part, yun na naging masyadong vulnerable at naging manipis at parang papel. So, yun ang napunit nung umurong ako. Dapat pala, liberal ang application mo ng lotion all over the body, hindi lamang yung area na pagkukunan. Tapos, yun. And then, naging member ako ng I Can Serve Foundation. Ngayon ako ang spokesperson and inaano namin yung pagtulong sa mga iba-ibang pasyente. Meron kami mga programs like sariling salat sa suso, yung sasalatin mo para malaman mo kung meron kang lump, meron ganun. And then we go out and then meron kaming mga workshop, mga seminar all over the country kung paano hindi naman para mapigilan kasi hindi naman mapigilan, kung hindi how to go into the matter of treatment for breast cancer. Tapos yung aming I Can Serve Foundation is not only open for breast cancer women. Una-una, meron din mga males, mga lalaki na may breast cancer. Pangalawa, para yun lang treatment at saka yung camaraderie of women who know that they have no one but each other. And that's what matters. Dream ko nga ngayon yun, Teacher Eli. I want to come up with a sitcom, a dramedy about women who have cancer, women in the midst of cancer treatment. I'm hoping to write and direct it. I'm hoping to center it on an oncology nurse na masayahin, na laging nagjo-joke sa lahat ng tao. Pero biglang siya ang nagkaroon ng cancer. How will she handle it? So yun ang pangarap ko na mai-launch. Kasi talaga pagka nagpupunta ka sa mga onco centers, pagka araw ng chemo, makita mo talaga yung mga onco nurse talaga, para talaga silang hulog ng langit.
<chuckles>
Kasi talagang siguro nakita mo isang beses, isang nurse, nakita ko masama ang pakiramdam niya kasi first day ng kanyang mens, pero ngiting-ngiti pa rin siya sa pagharap dun sa mga pasyente. Tapos minsan I would drop by sa onco centers para magpagaang ng loob ng mga nagpapatreat. Merong isang babae dati na may pinapasok parang baterya malapit sa kanyang organ kasi vaginal yung kanyang kailangan i-treat. Sabi ko, oh, huwag ka masyado mag-happy dyan, ha? Baka matuwa ka naman dyan at ma-happy ka. Eh, yung mga ganong patawa. So, yun yung mga inaano.
Miss Bibeth, alam niyo po, napakadami ninyong napagdaanan at yung journey niyo po talagang nag-start siya parang medyo healthy pa po, nag-quit kayo ng smoking, no? And I'm sure marami po tayong nakikinig at nanonood ngayon ay nakaka-relate dyan na sila ay nagpa-healthy pero despite this, no, sila pa rin ay na-diagnose ng mga sakit. So sa inyo po, na-diagnose kayo ng breast cancer. Mga health checkers, huwag po kayong bibitaw. Makakasama pa rin natin si Miss Bibeth sa pagbabalik ng Health Check Plus, ang programang pinagkakatiwalaan ng mga eksperto.
Usapang kalusugan sa Health Check Plus. Alamin ang mga payong medikal galing sa mga totoong eksperto. Ang kaalaman ay kapangyarihan. Usapang kalusugan sa Health Check Plus.